Hello kabayan! So ngayon nandito tayo sa galley area. Ito po yung galley. Ibig sabihin gaya ng galley, nandito yung lahat yung pantry, bakery station, pastry, at saka buffet, mga tornan, etc. At lahat ng mga galley steward dito, nandito rin. Ito po yung ano namin, headquarters po namin. Ayan, dito po yung bakery. At ito, pantry po ito. At ito naman yung bakery. Dito, sa pastry to dito. At ito naman yung bakery. Ayan. Ito po yung bakery. Ayan. Ayan, ito po yung bakery. Ayan, yung mga equipment ng bakery. Ayan. Nandito po tayo sa bakery. So, nandito po tayo sa ano, sa aking department. Ayan. Ayan.